Kapatid, kamusta ka ngayon? Hindi ka nag-iisa, kapatid, kung may mga dala-dala ang problema sa iyong puso. Lahat tayo ay may hassles, may struggles, may burdens, may worries, at kung ano-ano pang baggage na bitbit natin na nagpapabigat sa ating buhay. Financial burdens, gastusin, trabaho, relasyon, karamdaman, broken-hearted ka, nag-break na kayo na akala mong forever mo, et cetera. Ang dami niyang mga burdens na yan sa buhay, pero ano ang sabi at pangako ng Panginoon? Watch until the end. Psalm fifty-five verse twenty-two. Cast your burden on the Lord, and He shall sustain you. He shall never permit the righteous to be moved. Righteous ka, kapatid, yung nabubuhay ka ayon sa aral at kalooban ng Panginoon, wala kang dapat ipag-alala. May pangako si Lord na He shall sustain you para palakasin ang damdamin mo. Alam mo ba yung kanta ni Basil Valdez? Yung Lift Up Your Hands, napakasarap pakinggan nun at namnamin ang lyrics. At talagang pag may problema ka, yun lang ang pakinggan mo, gagaan yung pakiramdam mo. And He said,
And he said, cast your burdens upon me, those who are heavily laden. Come to me, all of you who are tired of carrying heavy loads. For the yoke I will give you is easy, and my burden is light. Come to me, and I will give you rest.
surrender to God's care, kapatid. Kapag inalaw natin si God to take over things, gagaan ang lahat ng yan. Kaya kasi yan mabigat kasi gusto mo ikaw ang nagko-control. Malabo yan, kapatid. Laying them at God's feet, sa paanan ng Diyos, will lead you to spiritual growth. Kapag may spiritual growth ka, magkakaroon ka ng focus on what builds you up kesa sa what tears you down. Tandaan mo yan, kapatid, at kung gusto mo niyan, follow ka lang dito sa Run to You. Araw-araw tayo magsusumiksik sa presence ng Panginoon. Manalangin tayo, kapatid, maaari kang yumukod o ipikit lang yung mata. Damhin natin ang presence ng ating Panginoon. Panginoon, marami pong salamat sa iyong unwavering support and strength. Tulungan mo kaming isuko ang bigat ng aming mga buhay sa iyo, O Lord. At kami nagtitiwala at umaasa ng iyong pag-alalay sa aming mga buhay. Tulungan mo na kami mag-rely at mag-depend sa iyo.
kaysa sumalalay sa aming sariling kakayahan. At gabayan mo kami na mas lalo pang maging mas malapit sa iyo. Nagtitiwala kami sa iyo, Panginoon. Sa ngalan ng dugo ng aming tagapagligtas na si Jesus. Amen. Salamat, kapatid. Araw-araw mag-aral tayo ng salita ng Panginoon. Kita ulit tayo bukas.